Yung bahay ng matanda na i-offer ko po kay Kuya Bal. Yan o. Kita po natin tong sitwasyon ng matanda na ito. Nawa po ako kasi ano, butas na po ang kanyang bahay. Ano. Yan, mga kalingap. So, hindi na siya dyan nakakatulog. Yan. So, yan mga kalingap, mga kababayan. Sana po ay uh, matingnan ni uh, Samasli T V. At ito po ang kalagayan dito. Yan po yung bahay niyang uh, butas-butas na ngayon. Sa ngayon ay natutulog na rin po ako. Natutulog na itong matanda na ito. Ay uh, dito po sa yan o. Po siya natutulog. Yan. Yan na lang po yung pandong niya. Buti na lang mga kalingap. Ayan. Ito pong nag-aahon pa po ako dito. Ay uh, ayos po itong bahay na ito. Tapos dito ako natutulog nun mga kalingap, mga kababayan. Ayan o. Meron po tayo ditong uh, pwedeng uh, tulungan ano, mga kalingap. Nananawagan ako sa mga kalingap partners na sana'y ano, sana'y uh, puntahan ni uh, Rich Falcon T V ano. Ano si ano. Ayan, sa Tarini pong Asis. Asis din po ito. Ewan ko na ano ito ni ito yung bahay niya. Dito siya nagluluto. So, yan. At hanggang dito na lang po yung vlog natin. Maraming salamat.